Narito na mga maaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Maglola patay matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Caloocan City. Habang sa NAIA, higit 20 sasakyan ang nasunog sa parking area.
Sapul sa CCTV, rider na bangga ng humaharurot na van sa Maynila.
Iloilo City nagdeklara ng state of calamity dahil sa kulang na supply ng tubig. Water level sa 6 na dam sa Luzon, tuloy-tuloy rin ang pagbaba.
Tren sa Canada nagliyab sa gitna ng biyahe.
At unang trailer para sa inaabangang Marvel team-up na Deadpool and Wolverine inilabas na.
Nasawi ang maglola matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Caloocan City.
Habang sa NAIA, halos 2 dosenang sasakyan din ang natupok sa sunog sa isang paradahan. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Nabalot ng maitim na usok dahil sa sunog ang open parking ng NAIA Terminal 3 sa Pasay 1:30 ng hapon kahapon.
Kumalat na yung apoy. Oh.
Oh, kawawa yung mga kotse, no?
Natupok ang ilang nakaparadang sasakyan at dinig pa ang ilang pagsabog.
Oh, sumasabog-sabog na. Lumalakas yung apoy, oh.
Oh, ang init pa eh. Yung gasolina pa niyan. Oh, ang
Sa videong ito, kita kung paano nadamay sa sunog ang hile-hilerang sasakyan. May ilan na nilamon na talaga ng apoy. Pagkalipas ng halos kalahating oras, naapula rin ng sunog. Pero ganito ang tumambad sa parking. Hindi bababa sa 19 na sasakyan ang nadamay. Walang nasaktan sa sunog pero aabot sa 20 million pesos ang halaga ng pinsala. Dalawa ang tinitignang mitsa ng sunog ng mga otoridad. Posible raw na may nakapag-iwan ng flammable material sa loob ng sasakyan o di kaya ay nag-umpisa ang sunog sa grass fire.
Wala na.
Patay naman ang isang lola at 21 anyos niyang apo matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Marcela Street, Maypajo, Caloocan kahapon ng tanghali. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog bago tuluyang naapula ng mga bombero makalipas ang 2 oras. Nakita ang isa sa mga nasawi sa ground floor ng bahay, habang ang isa naisugod pa sa ospital pero binawian din ng buhay kalaunan. 9 naman na iba pa ang sugatan sa insidente. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Pero kwento ng barangay, posibleng kable ng kuryente ang mitsa ng apoy dahil may nakitang spark at usok sa garahe ng bahay ng mga biktima bago sumiklab ang sunog.
Sumiklab din ang sunog sa isang residential area sa Barangay Rosario, Pasig, bandang alas 4 ng madaling araw kahapon. Tumagal ng 2 oras bago tuluyang napatay ang apoy. Aabot sa 80 bahay ang natupok. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Nasunog din ang isang inaayos na fishing vessel sa Barangay San Jose, Navotas kaninang madaling araw. Ayon sa BFP Navotas, nagsimula ang sunog sa engine room ng barko. Ilang araw na raw itong nakadaong sa barangay para kumpunuhin. Sinubukan pa raw ng mga tauhan ng barko na apulahin ang sunog. Tumawag lang sila ng bumbero nang lumaki na ang apoy. Tumagal lang ng 15 minuto bago tuluyang naapula ang sunog. Sa ngayon, inaalam pa ang sanhi nito pero wala namang nasugatan sa sunog.
Sa Ilagan, Isabela, napinsala ang higit 4 na siglo ng St. Ferdinand Parish Church matapos ding masunog. Pasado alas 12 ng tanghali nang sumiklab ang apoy. Tumagal ng higit isang oras bago ito naapula. Natupok ang malaking bahagi ng simbahan at ang mga gamit sa loob nito. Sa inisyal na investigasyon, posibleng nagsimula ang sunog sa pumutok na linya ng kuryente. Taong 1612 pa itinayo ang simbahan sa Ilagan. Ito ang unang cathedral ng Diocese of Isabela.
25 lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng 42 degrees Celsius pataas na heat index o damang init ngayong araw. 45 degrees Celsius ang heat index forecast sa Roxas City, Capiz at Zamboanga City. 44 degrees Celsius naman sa Dagupan City, Puerto Princesa City, Aborlan sa Palawan at Pili, Camarines Sur. Pati sa Pasay City, posibleng pumalo ng 42 degrees Celsius ang heat index. Tinuturing na danger level ang 42 degrees Celsius pataas na heat index. Dahil sa matinding init, patuloy ang pagbaba ng level ng ilang dam. Kabilang dyan ang Angat, Ipo, La Mesa, Ambuklao at San Roque. Sa kabila niyan, nasa minimum operational level pa rin ang mga ito. Hindi pa naman nakikitang magkakaroon ng water interruption dahil dito.
Hindi lang sa Luzon, kinukulang ang supply ng tubig. Ang Iloilo City kasi nagdeklara na rin ng state of calamity. Ayon kasi sa local city council, bitin na ang supply ng tubig sa lungsod. Maraming lugar na nga raw ang nakaranas ng water shortage, kaya't para mahatiran ng tubig ang kanilang mga kababayan, minabuti ng LGU na itaas ang state of calamity para magamit ang kanilang calamity fund. Bukod sa Iloilo, nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang Maguindanao del Sur at ilang bayan sa Cotabato dahil sa epekto ng El Nino.
Sugatan ng isang rider matapos banggain ng van na nag-beating the red light sa Maynila. Ang disgrasya nasa pulpa sa CCTV. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Pasado alas 12 ng madaling araw kanina nang makuna ng CCTV ang UV Express na ito habang binabaybay ang España Boulevard patungong Welcome Rotonda sa Maynila. Pagdating sa panulukan ng Vicente Cruz, binangga nito ang isang motorsiklong patawid na sana. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang paggulong ng rider at pagtalsik ng kanyang helmet. Habang sumadsad naman ang motor niya sa kalsada at nagsitalsikan ng mga parte. Sinubukan pang tumayo ng rider pero napahiga rin siya sa kalsada. Mapapansin ding kulay pula na ang traffic light nang dumaan ang van sa intersection. Agad namang nagsipuntahan ng mga nakakita, kabilang ang ilang tanod para tulungan ng rider.
Sabi niya po sa dibdib ang masakit sa kanya, tsaka ito pong kanang paa.
Ayon sa tanod, mabilis ang takbo ng van. Sa tindi ng pagkakabangga, nayupi ang harapang bahagi ng sasakyan at nabasag ang windshield nito.
Mabilis po. Kasi galing po siya ron eh. Dire-diretso siya eh. Wala naman siyang hinto-hinto. Nung nabangga niya lang po kaya siya huminto. Nakita niyo naman po sa CCTV, naka-red light na po nung tumawid, nung dumiretso siya eh.
Dinala sa Jose Reyes Memorial Medical Center ang rider na hindi raw maigalaw ang kamay. Tumanggi namang humarap at magbigay ng pahayag ang driver ng pampasaherong van. Dinala na ng mga pulis ang dalawang panig sa Manila Traffic Bureau para pag-usapin kung magkakaaregluhan o mauwi sa pagsasampa ng reklamo ang insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Patay ang isang rider matapos magulungan ng motorsiklo sa San Pablo, Laguna. Sa Benguet naman, tatlo ang patay matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang SUV. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Sapul sa kuwang ito ng CCTV ang 11 taong gulang na estudyanteng patawid ng kalsada sa Taysan, Batangas nitong Sabado. Nang dumaan na siya sa pedestrian lane, saktong parating din ang humaharurot na dump truck. Hindi man nahagip sa CCTV, pumailalim na pala ang bata at nakaladkad pa. Napahinto ang humaharurot na truck habang nagtakbuhan ng ilang residente para sumaklolo. Agad na isinugod ang estudyante sa ospital na nasugatan sa katawan at nagkabukol sa ulo. Maayos na ang kalagayan niya. Inako naman ng truck driver ang gastusin sa pagpapagamot ng biktima. Sa kuwang ito naman sa Maharlika Highway sa San Pablo City, Laguna, makikita ang pagdaan ng motorsiklong ito nitong linggo. Ilang saglit pa, bumangga ang motor sa jeep sa harap nito. Tumilapon ng biktima papunta sa kabilang linya habang tumama naman ang kanyang motor sa isang SUV. Sakto namang nag-overtake ang isa pang motor sa SUV papunta sa kabilang linya kaya nagulungan niya ang sumemplang na rider. Isinugod sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Nagpaabot ng tulong ang driver ng SUV. Nakipag-ugnayan na rin ang tsuper ng jeep sa mga otoridad para makausap ang pamilya ng namatay. Patuloy namang pinaghahanap ang nakasagasang rider.
Masukal na bangin ang sinuong ng mga rescuer sa Tuba Benguet nitong Sabado. Yan ay matapos mahulog sa 150 metrong lalim na bangin ang SUV na may sakay na magkakaanak. Inabot ng mahigit isang oras ang rescue operations. Sa kasamaang palad, patay ang driver, ang padre de pamilya at 10 taong gulang niyang anak. Sugatan ng ina at dalawa pa niyang anak. Patuloy pa silang nagpapagaling sa ospital. Base sa investigasyon, galing La Union ng mag-anak at papuntang Baguio City nang mangyari ang disgrasya.
Accordingly, nag-overtake daw doon sila sa may sharp curve at na-overshoot siya doon sa may eksaktong kanto. Nabangga niya yung signage doon. Nag-cross siya doon sa counter lane na papuntang La Union at doon na siya nahulog.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Abiso naman sa mga motorista at commuter, 6 na buwan kasing isasara ang southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover simula sa susunod na linggo. Gagawin ito para bigyang daan ang pagpapatibay sa tulay na puno na raw ng bitak. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Asahan na ang mas masikip na daloy ng trapiko sa may bandang EDSA Kamuning Flyover. 6 na buwan kasing isasara ang southbound lane ng flyover simula sa Mayo 1. Tatagal ito hanggang sa October 25 ngayong taon. Gagawin ito para bigyan daan ng repairs dahil nakitaan na raw ng mga malalaking bitak. Habang kinukumpuni ito, mga bus lang ng EDSA Carousel ang maaaring dumaan sa Kamuning Flyover.
Kasama yung EDSA Kamuning sa 14 bridges na in-identify ni JICA na critical bridges once na tumama yung the big one. Makikita nyo may mga cracks na, so pag umulan, nagsisip na yung tubig pababa.
Aayusin sa loob ng 6 na buwan ang pinakasahig ng flyover at papalitan ng mas matibay na flooring. Pagkatapos niyan, saka naman isusunod ang ilalim nito pero hindi nakakailanganing isara sa mga motorista. Kasabay nito, naglabas na rin ng alternatibong ruta ang MMDA para sa mga maapektuhang motorista. Mula EDSA Quezon Avenue, maaaring kumanan sa Panay Avenue, Mother Ignacia Avenue o sa Scout Borromeo Street. Kumaliwa sa Sergeant Esguerra Avenue at magdire-diretso, saka kumaliwa sa Timog Avenue. Mula Timog, kumanan papuntang EDSA Service Road para maiwasan ang flyover. Pwede rin kumaliwa na agad sa Samar Avenue, saka diretsuhin hanggang umabot sa Timog. Pagkakaliwa sa Timog, diretsuhin ang daan palabas uli ng EDSA. Kung manggagaling sa naunang mga nabanggit na lugar, pwede ring diretsuhin ng Sergeant Esguerra, pero imbes na kumaliwa patimog, dumaan na lang sa 11th Jamboree Avenue. Pagdating sa kanto, kumaliwa sa Kamuning Road, palabas ng EDSA. Sinisiguro naman ng mga otoridad na maluwag ang Kamias Road para sa mga motoristang papuntang Cubao mula Timog.
Dapat mag-road clearing talaga. Kasi sa akin kasi, malalaki ang kalsada ko. Hindi kagaya sa Rodriguez, maliliit. So, yun ang problema. Kasi baka pag nag-ano kasi doon, pag nagkaroon ng traffic, damay-damay na yan.
Nakikiusap naman ang MMDA sa mga taga-barangay South Triangle at West Kamias na magkusa ng tanggalin ang anumang harang sa mga kalsada. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News5.
Nagpahayag na rin ng suporta sa Pilipinas ang tinatawag na Group of Seven o G7 nations kaugnay sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Sa isang official statement, tinutulan nila ang mapanganib daw na paggamit ng China ng kanilang Coast Guard at Maritime Militia. Nagpahayag din sila ng pangamba sa pambobomba ng tubig ng China sa mga barko ng Pilipinas. Suportado rin ng G7 ang 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpapawalang bisa sa 9-dash line claim ng China sa South China Sea. Ikinalugod naman ng Department of Foreign Affairs o DFA ang suporta ng G7. Pero ang China umalma at iginiit na hindi raw dapat nakikisawsaw ang grupo sa issue sa rehiyon. Iginiit din nila na handa ang Beijing na idaan sa mapayapang dialogo ang pagresolba sa issue. Pero hindi raw nila kukonsintihin ang mga paglabag at pagbaluktot sa international law.
Pinabubura na ng Philippine National Police o mga visible o nakikitang tattoo sa kanilang mga tauhan. Alinsunod sa bagong guidelines ng PNP, dapat wala nang nakikitang tattoo sa publiko ang publiko sa mga pulis. Kaya dapat itong ipabura kapag nasa kitang parte ng katawan gaya ng mukha, leeg, tenga at braso. Obligado ring ideklara ng mga pulis ang kanilang mga nakatagong tattoo at required silang mangako na hindi na ito pwedeng dagdagan. Bawal din ang may tattoo sa mga papasok pa lang sa PNP. Pero hindi kasama sa ipinagbabawal ang mga aesthetic tattoo gaya ng mga sa kilay at sa labi. May kalakip na parusa ang sinumang lalabag sa bagong memo. Pero paglilinaw ng PNP, hindi ito diskriminasyon dahil gusto lang daw nilang pangalagaan ang imahe ng mga pulis.
For some, sinasabing creative art ito, this is an expression of one's self belief and sa artistic side po nila, but in every right po, there's always a boundaries po. Pag kami po ay pumasok sa serbisyo, meron po kaming oath of office. Nakalagay po doon, dapat ay i-maintain namin yung isang reputation that speaks well of the organization. If you cannot follow regulation, then maluwag po ang pinto ng PNP para po kayo ay mag-resign.
Tatlo ang sugatan matapos bundulin ng kotse sa Jerusalem. Sa video, kita ang isang grupo ng mga Hudyo na naglalakad. Ilang saglit pa, bigla silang binangga ng puting kotse. Sa lakas ng impact, tumalsik sa ere ang mga biktima. Bumaba naman ng kotse ang dalawang lalaki na armado. Sinubukan pa nilang barilin ang mga biktima pero pumalya ang dala nilang baril. Agad namang inaresto ng pulis ang mga sospek na pawang mga Palestinian. Nangyari ang insidente sa gitna ng giyera ng Hamas at Israel. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang mga biktima.
Nagliyab ang isang bumabiyaheng tren sa Ontario, Canada. Sa kuha ng mga netizen, kitang balot ng apoy ang mga bagon ng tren habang dumaraan ito sa riles. Nakatuloy pa ng biyahe ang tren papunta sa train yard kung saan ito pinuntahan ng mga rumuspending bumbero. Tumagal ng higit isang oras bago naapula ang apoy. Wala namang napaulat na sugatan. Karga ng tren noon ang mga kahoy na gagamitin sana sa paggawa ng riles. Inaalam pa ang sanhi ng sunog.
Patuloy naman ang pag-arangkada ng mga koponan ng NBA playoffs. Sa Eastern Conference, wagi ang number 1 seed na Boston Celtics kontra sa 8 seed na Miami Heat, 114-94. Nagpaulan naman si Damian Lillard sa 109-94 na panalo ng Milwaukee Bucks kontra sa Indiana Pacers. Umiscore ng 35 points si Lillard, lahat yan sa first half ng laro. Samantala sa West naman, wagi ang LA Clippers laban sa Dallas Mavericks 109-97 kahit wala ang isa sa mga star nilang si Kawhi Leonard. Habang nalusutan naman ng Oklahoma City Thunder ang New Orleans Pelicans 94-92. Hawak ng lahat ng nanalong teams ang 1-0 lead sa best of 7 series. Sa NBA pa rin, inilabas na ang finalist para sa Most Valuable Player Award ng Liga. Yan ay sina Denver Nuggets star Nikola Jokic, Luka Doncic ng Dallas Mavericks at Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder. Para kay Jokic, ito ang ikaapat na sunod na beses na naging finalist siya para sa award na ipanalo niya ang unang dalawa bago natalo kay Joel Embiid last season. Top scorer naman ng liga ngayong taon si Doncic habang si Alexander pinangunahan ng Thunder tungo sa top seed sa loaded na Western Conference. Iaanunsyo ang nanalo sa kalagitnaan ng playoffs.
Itinanggi ng beauty queen na si Megan Young ang chismis na buntis siya. Sa video na in-upload niya sa Instagram, napansin ng ilang netizens na tila nadagdagan ang timbang ni Megan. Hula tuloy nila, buntis daw si Megan. Itinanggi naman niya ng beauty queen. Sagot niya dyan, busog lang daw siya. 2020 pakasal si Megan sa aktor na si Mikael Daez. Noong 2022, sinabi ng mag-asawa na okay lang sa kanila kung hindi sila magkaanak. Nagmistulang Spice Girls reunion ang birthday party ni Victoria Beckham. Tuwang-tuwa naman ang mga bisita dahil kumanta at sumayaw pa ang grupo sa kanilang timeless hits. Nasa frontline ng balitang yan si MJ Marfori.
Thank you very much dahil nag-reunion ng iconic 90s girl group na Spice Girls. Present kasing lahat ng girls sa 50th birthday party ni Posh Spice, Victoria Beckham. Sinayaw pa nila ang isa sa kanilang hits na Stop. Sabi ni Victoria, best birthday gift daw ulit na makumpleto sila. 1994 nang mabuo ang Spice Girls na nakilala sa kanilang hits na Wannabe, Say You'll Be There, Spice Up Your Life, Too Much, at marami pang iba.
Can you tell me what's happened in the last 200 years?
Holy shit, you're an actual vault dweller.
I am. I thought all you did were dead.
Instant hit nga ang live-action series adaptation ng video game series na Fallout. Kaya naman kahit mahigit isang linggo pa lang nang ipalabas, binigyan na ito ng green light para sa Fallout Season 2. At sino nga ba naman ang hindi mawiwili sa action-packed series na ito na itinuturo ngayon na isa sa mga pinakamagandang game-to-screen adaptations of all time? Tampok sa Fallout, ang kwento ng mga survivors 200 years matapos ang nuclear war. Bida rito sina Ella Purnell as the Vault Dweller, nagagalagurin ang post-apocalyptic California para hanapin ang kanyang ama. Bida rin sa series sina Aaron Moten at Walton Goggins.
Want to talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback? Go f*** yourself.
Nilabas naman na ang official trailer para sa Deadpool and Wolverine. Dito, humingi si Deadpool ng tulong kay Wolverine para maisalba ang kanyang mga mahal sa buhay. Pero ang dating X-Men member, tila may pinagdadaanan.
I'm no hero. You were an X-Man. You were the X-Man.
Kapansin-pansin na rin ang koneksyon nina Deadpool at Wolverine sa Marvel Cinematic Universe. Kasama na riyan ang pinakamalaking helmet ni Ant-Man at ang portal ni Doctor Strange sa dulo ng trailer. Ipapalabas ang Deadpool and Wolverine sa mga sinihan simula July 26. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.
Oh, nice!
Wow!
Grabe no, very packed.
Happy si JQ.
Yeah.
Pinakamasaya dito si Justin!
Justin Quirino.
Yes! Napanood ko rin yung trailer last night actually. Yung Sa Deadpool and Wolverine.
Ganda, ganda.
Oo.
Na-excite ka?
Oo.
Sobra. Alam mo, 2 out of our 3 news items pang Justin Quirino.
Oo, exactly.
For showbiz. Pero mami, yung Spice Girls.
Ay, doon ako na-excite.
Ito, si Maui daw kasi si Baby Spice.
Oo, alam niyo nakakatuwa kasi kung ngayon, di ba, uso yung tinatawag na bias. Dati naman uso yung sino ka dyan? Sino ka dyan?
Which Spice Girl are you?
Yeah, di ba?
Ay, Mama Dims, ikaw daw. Sino
Ako?
Sino ba sa mga Spice Girls?
Spice Girl
Parang si Posh Spice.
Wow! Pero pagka naka-ano siya, naka-red si Scary.
Damit mo pa lang.
Scary Spice.
Oo nga, Sporty also.
Kapag feeling, oh.
Tapos pag sporty ka nga, si Sporty Spice.
Sino yung ginger-haired?
Si, oh, God.
Baby Spice ba siya?
Hindi.
Hindi.
Spice yung blonde.
Ginger Spice.
Si Ginger Spice.
Ginger Spice. Pwede rin. Kasi meron siyang sarili niyang ano, yung parang oo, yung, Oo, tsaka yung kanyang pagka, ano, Very, ano nga eh, very unique.
British look na feels. Kaya mo yan, Mami.
Unique?
Very
Unique.
Oh, yes.
unique.
Oo, walang
Totoo,
Totoo,
katulad, di
totoo.
totoo.
ba? Pero seductive pa rin siya.
Nakakatuwa.
Doon ako sa Sporty
Oo.
Sporty.
Spice.
Alam naman na natin
Sporty Spice ka?
Oo.
yan. Given na yan.
At saka yung syempre very, ano, classic na "Stop right now.
Mel C, Mel C.
Thank you very much."
I love their song.
Diba?
<laughs>
Okay.
Ang saya.
Okay.
Saya,
<laughs>
Saya, saya, saya.
magbalik tanaw.
Napasayaw na tayo dito.